Tarlac Police Provincial Office nilinaw na 10 tao po ang patay dahil sa karambola ng ilang sasakyan dyan sa may SCTEX kahapon. Mula sa iFM Dagupan, kasama natin sa balita, Radyoman, Idol Matthew Pacheco.
10 katao kabilang na ang apat na bata ang nasawi habang mahigit 37 pa ang sugatan sa isang malagim na banggaan ng maraming sasakyan sa Tarlac City Toll Plaza ng SCTEX nitong araw ng Huwebes. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Romel Santos, hepe ng Tarlac PPO, isang pampasaherong bus ang bumangga sa isang van na nakapila na sa bayaran ng tollgate. Dahil dito, bumangga ang van sa isang compact SUV na siya namang tumama sa tractor head na nasa unahan nito. Hindi pa raw nagtapos ang banggaan, tumama rin ang tractor head sa isa pang compact SUV na nakapila sa parehong linya ng bayaran. Nilinaw ni Santos sa panayam na 10 ang kumpirmadong nasawi at 37 ang nasugatan sa insidente. Apat naman sa mga nasawi ay mga bata. Inamin din ni Santos na mali ang una niyang ulat na 12 ang namatay at 6 dito ay mga bata. Samantala, agad naman ang pinag-utos ni Transportation Secretary Vince Dizon sa LTFRB ang pagpapalabas ng suspension order laban sa Solid North Bus na sangkot sa trahedya. Layunin naman ng suspension na bigyang diin ang pananagutan at masusing investigasyon sa naganap na insidente. Kasama mo mula rito sa iFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, TatakRMN.